Bakit nga ba ayaw ng mga Pilipino na nalalamangan? Generally speaking, parang yung pagiging insecure ng mga Pilipino sa mga ganong aspeto, yun yung nagdulot na magkaroon tayo ng crab mentality kung saan hinihila natin yung kapwa natin pababa dahil sa labis na inggit. Alam niyo, nung ako ay mabata-bata, nung ako ay teenager, meron akong parang siguro kung alam ko na yung salitang mentor nung panahon ngayon, baka mentor ko siya. Isa siyang parang ermitanyo na hindi ko na sasabihin kung anong work niya nung nakilala ko siya. Na parang ginabayan niya ako sa buhay ko na kahit na lahat na ng kalokohan sa mundo nagawa ko, eh, di pa rin ako nakulong, naka, nakapagtapos pa rin ako ng pag-aaral, uh, hindi pa rin ako na, hindi ako tuluyang nilamon ng kasamaan o ng kung ano-ano pa man. Anyway, uh, lagi niya sinasabi sa akin na, alam mo kasi parang yung mga Amerikano yata, sabi niya, ang nagdala sa atin ng ganyang klaseng pag-iisip. Kasi pag hindi ka pumabor sa kanila, hindi ka makakakuha ng pabor. Oh. Kaya nadala natin yan ngayon na kapag malapit ka sa Amerika, di ba sa politika, pag malapit ka sa Amerika, feeling mo safe ka kahit hindi, kahit ginugulangan ka lang ng Amerika. Kapag meron kayong kamag-anak na nakapag, nakapangasawa ng AFAM, kung sino yung malapit doon, yun yung naaambonan lagi ng grasya. So in a way, partly, kung magbabalik tanaw tayo sa kasaysayan, parang yung mentalidad na yan nagamit sa atin ng mga dayuhan para sakupan tayo. Mag-traidor tayo sa kapwa Pilipino natin para makakuha sila ng impormasyon kapalit ng kaunting pabor. Hindi natin alam, nilalaglag na natin yung bayan sa ganong pamamaraan. Mas malaking consequence, mas malaking kapalit sa ating pagtatraidor. So naging ganon din tayo. Pag nakakita tayo ng kapitbahay na umaangat, nagagalit tayo, deep inside nakakaramdam tayo ng inggit. Gusto natin lagi tayong mas marami sa kanya. Sa mga magkakamag-anak, na-observe naman siguro natin <laughs> at marami naman siguro sa inyo makaka-relate. Kapag ka kung sino mas malapit sa kung sino may kaya o kung sino may, may jowang afam, yung mas naaambunan, nagseselos yung iba. Yung iba, they go, go out of their way. Di naman talaga sila close doon, pero makikipag-close sila kunwari, chika-chika, boka-boka para makakuha ng pabor at siraan yung kung sino ba yung Mas madalas na bibigyan ng pabor kaysa sa kanila para sila pumalit. Ganyan po ang ugali ng mga Pilipino. At bakit ko nga naman biglang naisip na sabihin to mag-isa? Kasi tuwing nag-i-scroll ako sa aking Facebook page o sa F Y P ng, ng TikTok, makakita ka ng mga komento na punong-puno ng inggit. Ah, siguro kasi ganito naman yan, normal lang naman mainggit. Pero hindi, ang hindi normal, yung siraan yung kinaiinggitan mo. Magsabi ka, i-point, i-point out mo yung pangit sa ginagawa niya. For example, meron kang pinapanood na content creator. Naiinggit ka kasi ikaw nagtatry ka rin maging content creator pero hindi mo narating yung narating niya. Bakit gugustuhin mo siyang bumagsak? E di mababawasan yung pinapanood mo na nag-e-enjoy ka naman. Nakakuha ka ng idea o dili naman kaya natatawa ka lang sa kanya. Bakit mo kailangan siraan yung tao na yun? Ba't kailangan hanapin mo yung pangit? Eh pinapanood mo nga. Nagkataong nainggit ka lang. Kaya kung ano-ano na bigla yung kino-comment o sinasabi. Alam nyo, <clears throat> hindi-hindi pagpapalain ang pusong mapag-inggit. Siguro normal lang na mainggit. Pero hindi normal na maghangad na masama sa kapwa o hilahin sila pababa. Ako naiinggit din ako pero napansin ko sa sarili ko, no? Pag ako nainggit, kunwari, <tsk> ganda naman ng girlfriend niya. Hindi ko gustong mapasa akin yung girlfriend niya. Gusto ko humanap na maganda rin. Ayoko masira yung relasyon nila. O dili naman kaya na, nainggit ako sa kapitbahay ko. <tsk> Ganda naman ng kotse niya. Hindi ko gustong masira yung kotse niya, mawala sa kanya yun. Happy ako para sa kanya. Gusto ko lang maghanap ng paraan para makaipon din ako, magkaroon ako sana ng ganon. O nakakita ako, ay, nakakatuwa naman sila, ang dami nilang anak. O gusto ko rin mag-anak. Tatry ko mag-ipon ng konti. Although minsan nagfe-fail tayo doon. Pero, I mean, the logic is, you know, dapat maganda yung hangarin mo sa kapwa. Pag nainggit ka, dapat matik, alisin mo yung mga evil na papasok sa'yo. Dapat, ay, magsikap din ako para magkaroon ako nun. Ganun lang. Tsaka walang masamang mag-support. Walang masamang pabayaan mo siyang yumaman o umasenso. Nagustuhan mo yung pinanood mo, i-like mo. Ayaw mo? Huwag ka na mag-comment na masama. Ganun lang kasimple sa akin. At the end of the day, habang tumatanda tayo, ma- marirealize natin na the more na naiinggit tayo at naghahangad tayo ng masama sa kapwa, the more tayo bumabagsak.
Hindi ko naman masasabing ganun ako. Pero in a way kasi nagkaroon din ako ng ganun. Kaya ako nakakapagnilay-nilay, nakakapag-contemplate. Hindi, hindi mo ika-sense yung inggit. Wala kang mapapala kapag kayong kinaiinggitan mo nasira siya, nasira siya. Hindi yun mapupunta sa'yo. Kasi bad ka. Kung ano yung meron sa kanya na wala sa'yo, pag nawala sa kanya yon o winish mo na madisgrasya siya, matanggal siya sa trabaho, o mawala yung oportunidad niya, hindi pa rin yun mapupunta sa'yo. At pag napunta man sa'yo yun, sa masama, di ka rin magiging masaya. So, ang bottom line is, I think dapat siguro suportahan natin yung kapwa natin. Siguro mas okay yun. Baka sakali mas makakuha tayo ng suporta na kinakailangan natin kung ganun tayo. Anyway, God bless you.